Panalo ang statement ni Alden Richards tungkol kay Barbie Forteza, na ‘pinataob mo silang lahat, ha!” Yes, sa premiere night ng pelikula ni Barbie, na kung saan ay nag-attend nga si Alden, puring-puri talaga niya ang mahusay na aktres. “Kudos sa lahat ng nagtulong-tulong sa movie na ito, especially kay Barbie, na job well done! Pinataob mo talaga silang lahat!” sabi ni Alden. “Napagod ako para kay Barbie. I know that she's filming this, hand in hand with ‘Pulang Araw’. So, grabe talaga. Pero ang gusto ko kasi kay Barbie, kaya masarap siyang katrabaho, masarap siyang kasama, kapag meron siyang proyekto, hindi siya nagbibigay ng half-baked, she always gives her all. Hindi mo makita ang character niya sa ‘Pulang Araw’ na si Adelina dito, kasi ibang-iba talaga. Parang everything was laid down perfectly. I like the film, very much!” sabi pa ni Alden tungkol kay Barbie. Super proud nga si Alden kay Barbie sa lahat ng mga achievement ng aktres. “Super proud ako sa kanya. Si Barbie, parang fine wine, na habang tumatagal, kumbaga, kung ang wine pasarap ng pasarap, si Barbie, pagaling ng pagaling. Pwede na ring pasarap ng pasarap. Hahaha. Kidding!” sabi ni Alden. Well, nakarelate nga raw si Alden sa karakter ni Barbie na si Luna. Yes, tama kasi na hindi lahat ng taong malakas ay totoong malakas o palaging malakas. We live in a world na we wear a lot of masks every day, depende sa kung sino ang kausap, kung sino ang kaharap mo. But yeah, I think there's nothing wrong na always check on someone, kumustahin natin sila palagi. Malaking bagay yon, na hindi kawalan sa oras o pagkatao ang pangangamusta sa mga taong mahalaga sa inyo,” sabi pa rin ni Alden. Ano ang sa inyo sa balitang ito?